Dito.
Sabi ko, puta na, puta, paspas.
Uy, ulo, relo.
Nakita medyo durano. Meron na naman tayo naditipik dito. Eh, Jimmy, tabangin Jimmy. Uy, ito yung hinahanap natin, guys. Hey, what's up guys? To these videos guys, try natin tingnan kung makakadetect ba tong bagong bili naming GT200. Binili to ng kapatid ko sa halagang magkano? 5,300. 5,300 pero merong ibang mas barato o mas makakatipid ka sa halagang siguro yung natingnan ko 3,000 to 4,000 lang. Tapos ngayon, itatry natin dito sa gilid ng dagat kung meron ba tayong mahahanap kasi meron nagsasabi dito na area, marami daw nawawala ng relo, pulseras, necklace, tapos yung earrings. Ngayon guys, isisimbolo natin guys. GT200. Tapos ito yung baterya niya. Ano, libre ba tong baterya pagbali mo? O, libre ito, hindi?
Libre.
Libre daw ito pagbili daw. Ito. Kaso, yung kapatid ko na siguro na ismago lang kasi sobrang mahal nito pagbili. Ito. Matatry natin kung meron ba tayong mahanap dito kasi dito na parte na beach, marami ditong naliligo pag umaga. Kasi maganda dito na area, tapos tahimik. Kaya maraming naliligo dito. Yan guys, oh, metal detector GT200. Ngayon, ititest natin to kung legit ba to o hindi. Ngayon natin matatry guys. Meron itong klase na napakaganda. Anong tawag yun, John? Nung napakaganda na. Ha?
Go Pine 66.
Go Find 66 daw.
18,000 yun.
Ay, magkano?
18,000.
18,000 daw. Tapos ito magkano? 5,300 yung bili niya. Tapos na-smuggle pa siya kasi 5,300. Tapos dun sa Shopee, nakita ko, Shopee o Lazada, meron lang tag 3K nito. 3K, 4K. Yan guys. Medyo maliit lang siya. Sa video nito o sa picture nito na nakikita namin before namin ito binili, napakalaki. Tapos ngayon nandito na sa harapan namin, maliit lang pala. Hindi masyadong malaki. Ngayon, itatry natin guys.
Uy! Baka mayroong treasure dito guys, oh. Baka mayroong treasure, oh. Tara guys. Ngayon, nandito na tayo sa gilid ng dagat. So try na natin yung on guys. Ito.
May tanduay ko mo. Basta ko tanduay. Dili ka.
Nami diri sa kuan. Bada. Bada ka. Wala taas ano yun? Ha?
Kaya mo daw saan?
Dali spot.
Mula.
Nasaan? Wala yung ingay yung arap. Dali na, dala na.
Hindi.
Ayan guys, meron kaming na-detect dito guys.
Yung sabi niya.
Nawala guys, nawala.
Wala nakuha. <laughs> Baka malalim na siguro.
Tara. Hayaan nyo na lang yan. Guys, hila oh.
Lubat na ko, tingog.
Medyo yung gamit natin guys, medyo lubat na.
Dali, ito na ka mo sa dagat dili man mo hawa kita kay gayon. Tugnaw na gani. Dili man tugnaw sa dagat kay init man didto.
Ito pala guys, oh. Ano, pera, oh. Ano, oh. Ito yung taga-bitbit. Tayong marami tayong makikitang pera. Guys, pera namin guys, oh. 5 pesos. Dalawa na. Sige daw.
Asan?
Yeah guys, oh. Medyo, oh. Ano agad ba? Ang sinalom ba?
Grabe.
Kasi lalo na.
Kachamba dito ron na eh.
Ay, tinuod.
One.
Tinuod, baligya.
Baligya na to. Magpalit og gatas no. Sige na, dali ah, sige.
Pangapi ugma.
Sabi ko puta na, puta paspasi.
Lo.
Pila ni ka measured ani na makuha ni John? Ha?
1, 2, ay, 1, 1, 2.
1 feet ang makuan?
Oo.
1 feet?
Oo.
Isa ka daw to. O di, apit na. 1 feet naman di eh. Sige liyan, sige liyan.
Ala.
Kaw, kaw. Ngayon guys, meron kami nahanap dito guys. Ngayon, tatry natin tingnan kung ano ba. Baka gold bar na to.
Gold.
O di ano bang mahanap natin guys. Kung anong klaseng metal guys.
Dagat reliti kon di aday.
Wala, wala, wala. Walang laman guys. Walang laman dito guys. Hanap tayo ng iba.
Diti kinig dagat.
Kahon bay. Kahon guys. Yamashita treasure. <laughs> Bakal. Yung na-detect natin guys, yun oh. Meron kasi itong pako yan oh.
Ay, ate, nabasa na ko.
Pako di metal kasi to.
Bungi, guys.
Akala namin Yamashita treasure na oh. Akala namin Yamashita na.
Bungi na. Nabasa na.
Punta na liyan. Liyan. Yan, diri na liyan oh. Pupunta liyan.
Ay, mag-ilis ako shirt.
Uy. Yan guys, pintas guys. Yan guys, sa wakas guys. Meron na tayo nakitang medyo durable na bagay. Jeremy! Oh! Meron na tayong nahanap ng mga pera. Tapos ito. Ano? Oh, asan yung mga pera? Sige, kutasan. Jeremy. Eh. Meron tayo masasagap dito guys. Dito sa gilid ng mangrove. Teka. Meron tayo nasasagap dito. Ano kaya to?
Daro.
Ah, ito pala guys, oh. Na-detect niya, oh. Yan, oh. Yung bakal. Lansang. Ito guys, lansang pako. Dapat ilagay natin to sa tamang lagayan kasi pag ito natapakan mo, aguroy ang sakit. Guniti. Guniti, Jeremy. Tara.
Daro.
Yan guys, meron na naman tayo nahanap guys.
Aro, bakal.
Oh, ha?
Bakal. Ay,
Ito. Yung tawag ito, San Miguel Beer. Iba ang lakas ni Jeremy. <laughs> Oh, ngayon guys, lahat na nating nahanap, you know, dito yan natin ilalagay yan, oh. You know. Oh. Pati bakal. Oh, tanso. Isa, dili, Jeremy, tabay kutkot Jeremy. Isa, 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 suro na to asa dapita.
Gubat na.
Diri, Jeremy, diri, diri. <coughs> Diyan lang, makakuha lang ta mi guys og alahas na mamahalin. Ito. Nawala yung detection niya. Disan. Sige putasan. Jeremy, tabay Jeremy. Ay, ito na naman guys. Nakahuli na naman tayo ng pambihirang bagay. <laughs> Pag meron ka nito, wala kang taro.
Balik ka tayo na kagawa mo.
Red horse. <laughs> Kunin mo na naman. Ang tagakuha, red horse.
Kita, dalawa.
Ano, dalawa na yung huli natin red horse. Ano? <laughs> Red horse na naman guys. Sige daw dili yan.
Dito, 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 dito po. Salutin natin. And guys. Salutin natin guys. Ito, ito. Ito guys.
Na?
Ini.
Siminto eh, siminto.
Ha?
Siminto.
Saminto?
Oh.
Wala.
Ano?
Pundasyon.
Siminto lagi sila. Pero siminto guys.
Di, awa, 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 awa.
Ito.
Yan guys, so meron na naman tayo na dititik dito. Eh, Jimmy, tabangin Jimmy. Uy, ito yung hinahanap natin guys. <laughs> Meron tayo nahanap ah.
Wala guys.
<laughs> Tanduay.
Ma.
Yan ang naditik. Meron kasi yan taklob. Meron bakal. Dito natin ito ilagay guys. Tara. Okay, klaro. Yan naman oh.
Yan o.
Ayan na lang guys.
Uy.
Tanza na pod na.
Ito guys.
Sige daw, sabay ko to daw.
Ano ito guys? Ano ito? Ano ito?
Bakal sa poste. Uy, relo.
Ulo. Ulo. Ano guys? Siguro. Yan guys oh. Mga bata siguro nakakaiwan ito. Sa dami ng naliligo dito, pati yung relo nila naiiwan. Pwede may. Oh. Tuta dirisan.
Luto daw.
Tutasan. Oh, nga pa.
Ito na. Ano pa? Ang bato?
Bakal ay kuan ay semento.
Ha?
Semento. Oo, semento.
Wala.
Semento.
<clears throat> Meron tayong nahuling pako. Ito, siguro kahapon o hindi pa tumatagal na nawala itong kwintas guys. Oh. Tapos itong relo. Tapos meron tayong nahanap ng mga pera. Sana yung iba. Natagak pa. Saan yun? Hanapin niyo yung isa ang pera. Yan o, yan o. Meron tayong kwintas. Tapos ito, mga tansan. Itatapon natin ito sa tamang tapunan. Tapos pera. Kunin mo yung lian. Ngayon guys, napuntahan natin lahat ng area dito. Maliit lang yung area dito kasi medyo yung tubig, malaki na. Ano? Malaki na, hindi yung mababaw o low tide. Pag low tide guys, marami tayong mapupuntahan. Medyo ito na area, high tide ngayon. <clears throat> Maliit lang yung napuntahan natin. Siguro sa susunod na araw, punta tayo sa ibang beach line o ibang area. Itatry pa rin natin itong bagong bili natin na bagong bili sa kapatid ko ito. GT200. Yun guys, sa comment ko nito, ito okay lang to sa mga dito sa beach beach lang. Pero pag gagamitin mo ito sa mountain o sa bukid, wala. Hindi to maayos. Maayos naman siya, pero yung maayos na legit na legit na gamitin, hindi to. Pang dito lang to dito sa patag. Ngayon guys, dyan na lang guys, kasi uuwi na kami tapos medyo gabi na. Dito yung mga kasama ko, mga bata, tapos yung isang kapatid ko, umuwi na kasi tulog na. Ngayon guys, dyan na lang. Tara.